Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang ni Real Talk nga na po ni Draymond Green, si Grant Williams. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang malapit na nga na po sa 40,000 points si LeBron James. Bago pa man nga po mga katrops nagtapos ang laro ng Golden State Warriors laban sa Charlotte Hornets, ay nagkaroon muna nga po ng kaunting initan ang kanilang mga players sa pagitan ni Lester Quinones at Grant Williams matapos pang subukan ng Warriors na magtala ng punto sa huling mga segundo ng kanilang laban. Yes, nagkaroon pa nga po sila dito ng face-to-face at sagutan. Mabuti na lamang at naawat rin naman nga po ito agad ng mga referee kaya hindi na lumala pa ang sitwasyon. Pero sa kabila nga po niyan ay nananatili pa rin nga pong mainit ang magkabilang kupunan. Sa katunayan, mismong si Draymond Green na nga po nagsabi sa kanyang post-game interview na hindi nga daw po niya naiintindihan bakit maraming nagagalit kung gagawa pa ng puntos sa mga players sa huling mga segundo ng kanilang laro. Well, ito nga daw po ang pinakawalang kwentang unwritten rule sa basketball. Gayon kung ang Hornets rin naman nga daw po ang panalo ay hindi rin naman nga po ito magagalit kung gagawa sila dito ng puntos. Ika nga'y para lamang nga daw po sa mga talunan na hindi tanggap ang pagkatalo ang nagre-react katulad ni Grant Williams. Inamin na rin naman nga po ni Green na isang nice player naman nga po si Williams, ngunit sa tuwing nagkukunwari nga po itong matapang ay hindi na nga po siya nakakatuwa pa. Masyado rin naman nga na po itong madaming sinasabi sa loob at labas man ng court na siyang mismong rason bakit siya pinatalsik at itinrade ng Dallas Mavericks papunta sa Hornets. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang malapit na nga na po sa 40,000 points si LeBron James. Sa pagbabalik pala nga po mga katrops ni LeBron mula sa kanyang injury, ay nakapagtala na nga po agad ito ng 30 points, 7 rebounds at 9 assists sa kanyang 13 out of 22 shooting sa kanilang pagkapanalo laban sa San Antonio Spurs. Bukod rin nga po dyan ay umakyat na rin naman nga po siya ngayon bilang ikatlong player ng Los Angeles Lakers na may pinakamaraming natalang 3-pointer sa history ng kanilang prangkisa sa paglampas niya kay Nick Van Exel. At ayon nga po sa naging pahayag ni LeBron James sa kanyang post-game interview, maayos na rin naman nga na po ang kanyang nadaling ankle matapos ang ilang araw niyang pagkawala sa kanilang kupunan. Hindi na rin naman nga po ito sumasakit kaya malaki nga po ang posibilidad na makapaglaro ulit siya sa kanilang mga susunod na laban. Lalo pat kakailanganin na lamang nga po niya ng 102 points para umabot sa 40K ang kanyang kabuang punto sa kanyang karir sa NBA.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.